Pango, sarat, pero never mo siyang matawag-tawag na chararat. O, aura pa, kakaibang postura. Pag bumira, akala mo kung sinong matanda. Sa kanyang sunod-sunod na banat, aba, umilag ka dahil eto na si Yumi, ang ultimate dandalita. Nakinaks, utaw po.
Halugalog! Ako si Yumi. Pag may anak ka sa labas, eh di ba pasukin mo?
Pagkaliit-liit, always ang ngit-ngit. Minsan ay parang pinaglihi sa galit. Minsan naman ay kasing lambot ng pansit. Aba, performance level ha. O ayan, tamang luto ng kanin. Asa na nga poy? Ay Yumi, nakakaaning?
Magluto na ang kanin, eh di kumain ka na.
Oo nga naman.
Si Yumi talaga, sa TikTok po talaga yan siya. Magaling siya magsayaw. Tapos nung mga nag two years old, three years old, dumaldal naman siya. Kasi lagi po namin nakakausap eh. Hindi po siya sa cellphone babad. Lagi po namin siya kinakausap. Bihira lang po yan mag-cellphone.
Milyon-milyon ang views ng kanyang videos online mula sa mga patama videos hanggang sa on-beat niyang ilong na parang may sariling buhay.
นางลัดทุ่งมหากรรมฝากหน้า
Nice, talented ah!
Dito, maingay po dito, talon ng talon. Sabi, huwag ka tumalon, magagalit yung landlady natin, palalayasin tayo dito. Okay lang yan, mama. Sa iba na lang tayo titira.
Unang video na nag-viral ay tungkol sa brief serye. Butas na nga at luma eh, binenta pa sa mga online kumare.
Bilhin nyo na!
<laughs> Nagulat ako kasi galing ako trabaho nun eh. Sinabi lang sa akin ng asawa ko na nagba-viral putik, binibenta yung brief kong butas. <laughs> Ayoko itapon, sayang eh. Presko eh. <laughs>
Panganay sa dalawang magkapatid si Yumi na may say sa lahat ng utaw maging mga marites sa tabi-tabi.
Gusto mo bang magkapera? Magtrabaho ka! Opo. Ganon.
Ay, ewan? Kung akala mo eh walang kinatatakutan ng daldalita, aba eh nagkakamali ka.
Dito lang po kami sa bahay lagi-lagi po. Di po kami nalabas. Ayoko po lumabas eh. Ano po kasi may mumu sa labas paggabi eh.
<laughs> Scary. Para feel daw ang pagkabagets, doon naman sa kantang Pambata.
Bahay kubo. Hindi ko po yun alam ano po lang lapis sa ano po every color, every color, every you. This rap is any night and you take it light and no, take it, take it, take it, so we did out, every square. And this cool live and cool.
Bahay Kubo by Francis M. Ah, ano raw?
Say ng netizens, ang pagkabibo ni Yumi ay mala ay sa Seguerra. Lalo na kapag naasinan na ba, di talaga mauubos ang baterya. Masungit man sa harap ng kamera, eh sweet little girl naman daw itong si Yumi.
Nakakawala ng pagod yan. Pag umuwi ako madaling araw, yan, nagigising agad. Marinig lang yung motor ko dyan. Nagbabangunan na yan kahit tulog.
Mabait naman po, mabait yan, makulit lang, sobrang kulit niya. Pero natulong na po yan dito, nagwawalis na yan. Minsan gusto na daw niya maghugas, maglaba.
Gusto ko pong maging doktor, maging mama. Dahil po gusto ko pong maging mama, maging luto, maging maligo. Ayun lang po.
Marami mang naaaliw, eh di pa rin maiiwasan ang patola. Kaya si Yumi may gustong sabihin, o ha?
Sabi ng mga bashers, wala daw ako maibubuga. Malamang, di naman ako dragon. Wow.
Pahabol na paalala ay para sa mga batang makulit.
Huwag pong makulit ang mga bata, eh kasi baka paluin ng ma'am. Kaya ayun. Kaya binapalo ang bata sa pawit, eh kasi hindi po na hindi po kasi nakaupo.
Simple lang ang wish ng bagets.
Nag-ano din po ako, nagpe-pray habang nag, ano po, nag matutulog. Lord, sana po, lumaki na po ako. Kasi po, nakain po kong gulay. Amen.
Overload man sa kakulitan, e umaapaw naman ang kasiyahan, lalo na kapag kasama ang pamilya na apaw na apaw ang pagmamahalan. Kaya Yumi, ipagpatuloy mo ang iyong pagiging masayahin at biba dahil ikaw ang always and forever favorite naming Daldalita.
Kung hindi mo kaya, ipagawa mo sa iba.